Ang ganda.
Beer.
Nandun.
Red horse.
Ito ang tama! Ayun lang. Yeah. Pare, animal talaga si Itong. Ito siya. <laughs>
Ayun, ang bilis oh. May pulutan na oh.
Puta na ako. Tangina na. Au, au, au!
Gag!
Ipakita mo na yan, may
Sige na, maligo ka na!
Video to!
Video pala yan, bad trip naman. <laughs> Ang init-init, pa ako.
<laughs>
Check you.
Tangina mo! Gago!
Kahit na Ay, putang ina mo, mainit.
Tangina mo!
Gago ka.
Tangina mo! Gago ka!
Init.
Kababuya mo na si kapatid mo, tangina mo!
Ayos na eh.
Tarantado ang putang ina, pakyo siya. <laughs>
<laughs> Gulat ako yun eh. Ay, umihi oh.
Gag.
Umihi.
Tamang ihi ka, pare. Ah. Tamang kinig. Tamang kilig pala.
<laughs>
Dapat. Woo!
Init mo. Ano na ito?
Ang naggago ang putang ilang yan. Ta tamang ano eh.
Lala ng sabaw yan. Ay, sa sila. Yeah.
Hawakan nyo naman. Ako, di ba nakukuha na?
Hawakan mo to. Ako na lang para sa'yo makakana kayo.
Oh! Yeah!
Ayaw mo?
<laughs>
Yeah! Yeah!
Oh, ah.
Oh! Ay, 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 ay.
Hmm, lamig ah.
Mahaba pa to. <laughs> Yeah! <laughs> Ah. Tangina! Nasa Red Horse!
Iba na yun. <laughs>
<laughs>
Lakas ng tawa!
Woo!
Ito pala ang tama.
Tangina, busy texting.
O, Edwin, ikaw na ah.
Ang mga patay gutom, di na kailangan.
Putang na, sakit ng sakit ng tito ko.
<laughs> Patay ko ito muna. Yeah! Matawa kasi Monique eh.
Bakit buti
Sabi ko kay Monique kanina. Oh. Sabi ko, Monique, ako na mag-aatid sa'yo. Ayaw eh. May susundo daw sa kanya eh. <laughs>
Ano ka ate, di ka naman taga-ate niya eh.
Ako na mag-ano tong kukuha.
Oh.
Ang patay gutom, kailangan.
Oh, pinasa. Pinasa kasi magte-text.
Yeah.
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 Eh, natin dati kani si ano, no, no, ay, sinundo pala, ano, si Margie.
Yeah.
Tangan, tagal namin naghihintay naman eh. Yung pala,
Pakiyo ka, kumain ka ng tumaba ka.
Yeah!
yung pala sa may sulok ang puki.
Yeah! Yeah! Tangina, oh, bad man.
Yung pala sa may sulok si Margie, ang kulit eh.
Yun yan, oh! Bad trip!
Ganyan niya.
Yeah! Woo!
Wala na, wala na, wala pa.
Satong.
Wala, kulang pa. Isa pa, isa pa, Redor!
Kaya, isa pa, ah, kumuha na kasi mo.
Kumuha ka na!
<laughs> Kumuha na ako pa.
Wala na akong pera, gago. <laughs> Aray ko, sakit.
Ah, sarap.
Dok! Huwag kang ganyan, Dok! Dumadaan ka lang, Dok!
Ay, kitaan lang.
Oo, tangina, pulutan ng sarap.
Baka wala na kayo niyan, Ning. Wala ka ulam.
Meron pa? Nangit pa din.
Pa, meron pa.
Tama ikaw na tama.
Mm. Mm, may sili, may sili siyang hawak.
Yee!
Mm! Devil, devil. <laughs>
Umawa tuloy sa kamay ko.
Ano yan?
Sili.
Uy, tang ina, bad trip ka. <laughs> Shot mo na, ang tagal eh. Yan, pinasa kay Michael.
Ah, laway, tumutulo, tangina.
Dinidribble.
Tulo, tulo, laway! Arriba, arriba!
Sor kayo, arriba ka na arriba.
Yun.
Arriba, arriba!
Sige, iwain mo mabuti yan, Tong. Aray, ang sakit.
Ano ba ang sinasabi ng arriba, arriba?
Letra.
Letran?
Letran yun eh. Wala namang taga-letran dito. Ano ka ba?
Ako taga-letran ng boyfriend ko. Joke.
Ang sakit kasi. Ay, put. Ken. Smile nga.
Eh, boyfriend mo yun. Wala namang taga-letran dito.
Yeah.
Ano?
Ang sakit talaga ng kamay ko, putang ina.
Ang ina mo, wala nang tagay, gago, tumagay ka na.
Oh, oh, ayan, tagay. Katatagay ko lang. Panoorin natin yung nag-iiyaw. Ay, nag-iiyaw.
Ganado, ganado! Arriba, arriba!
<laughs>
<laughs> Ganado, ganado! Arriba, arriba! Letran, Letran! Go, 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 go!
Talo nga yun.
Go, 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 go!
Porong, putang gwapo mo, Porong.
Yes!
Ayaw mo pa sa camera, ha?
Yes!
Imo.
Ayaw.
Benta mo na yung pinsan mo sa akin.
<laughs>
<laughs> Arriba!
Alam mo, ano trabaho rito?
Arriba! Arriba! Arriba!
Eh, mabuti kung may trabaho ako, wala namang trabaho eh.
Arriba! Arriba!
Tama, may trabaho ako, bibigyan na five hundred.
Arriba! Arriba!
Sa akin lang, marami kayong ano eh.
Pangit mo, Peng. Putang ina mo. Ang pangit mo.
Okay.
Pakyu ka, penguin. Ito ka, animal ka. Yun lang. Yun lang.
Hilig sa akin.
Animal ka, yun lang.
Yes, shota.
Shota, ano yan?
Kiss. Kiss naman dyan.
Kita man dyan, dalawa, oh. Kita man dyan. <laughs>
Yaki.
Adiri!
Tang ina, bading na gago.
Oh, pangino!
Ayoko na.
Kadiri! Ina nyo!
Ang hang putang ina niyan.
Kadiri!
Kulang pas durog eh.
Devil! <laughs> Parehas kayo.
Manyak.
Ikaw, hindi naman.
Manyak sila parehas, dalawa.
Hmm.
Mga kupal, tang ina. Yun lang. Yun lang, pare. <laughs>
Sige, durugin mo yung sili. <laughs>
Magdurog ka na, magdurog. <laughs>
Ang ang puta! Ako naman, di ba ako masyado mga ngayon, di ba?
Ah, oo. Si Aning, nasa si Aning.
Absent.
Alte. Di sa text, oh. Tapos ka na, Tong?
Mm.
Wala na, tapos na to. Kaya sabi ko, tapos na ba?
Oo, tapos na. Wala na, wala na. Wala trabaho si Itong. Wala na tayo mapapainom sa atin. Pa naman yan, kadiri, kainis.
Sorry.